Gusto po namin na i-update sa inyo at gusto ko ring malaman kung tumupad nga ba sa usapan si Ma'am Annabel. Ah, marami rin palang ano dito.
Kasama ko lang yung mister ko.
Ang daming buko dito, Nay.
Hindi buko po yan.
An ay, hindi pala buko yan?
Yung parang gamot na parang suha na may
Oh, kala ko buko. Sabi ko, ang bababa ng buko ninyo dito. Kako sana. Salamat sa Panginoon na tonton natin ang uh, bahay ni Ma'am Annabel. At uh, sana nandito siya. Masarap, Bandam?
Masarap.
Masarap. <laughs>
Kayo ba, kayo ba yung vlogger nga nag, nagbigay ng pera na ten thousand?
Opo, opo tay, si Daddy Frankie nagbigay.
Oh, pero di naman nagpa-opera.
Baka alam ni tatay.
Oh, sige, buksan mo. Pabukas nga. Oh, tay. Sticker, baka ki-
Oo.
may, may kilala kayong ano, tay? Ana! Ana yung picture, pakita natin.
Oh.
Saan yung picture mo, pare ko?
Ito, si Ana.
Ana.
Ito tay, yan.
Ay, oh, yun. Kilala ko yan, yung nagtitinda rin ng ano, suka yan.
Ah, nagtitinda ng suka.
Aba, maraming ano din yan, negosyo rin. Uh, pare, para sa amin, nagbibinta rin mga suka.
Tagasan mo tay, tagasan.
Tsaka sa Tamar dito, pero son, son, sunuan ata yun sa kanila eh. Ma- lampas lang sa may ano, highway.
Oo. Ah, sige oh.
Oh, papinta, papuntang Mangkaso yung ano, daan nila eh.
Ah, sige, tanong na lang kami doon.
Kayo ba, kayo ba yung vlogger nga nag, nagbigay ng pera na ten thousand?
Opo, opo tay, si Daddy Frankie nagbigay.
Oh, pero di naman nagpa-opera.
Ah, hindi nagpa-opera, Daddy Frankie.
Bakit daw po?
Aywan ko lang ho. Baka, aywan ko kung, baka, hinintay pa siguro ng ano, ah, kung nagpa-schedule o ano. Pero nandyan na, nagtitinda rin ng ano.
Ah. Pero malapit na ang bahay niya dito.
Malapit lang sa, sa lampas ng highway, sir. Papuntang ano yan eh, Mangkasoy, ang bahay nila.
Ah. Sige, sige tay, salamat po.
Salamat, oh, sige, salamat.
Anong sityo nila tay? Sityo?
Si, ah, Santa Maria Norte ito, oh, sir. Santa Maria Norte ito.
Ah.
Pero, son, son one ata o son two.
Ah, sige po tay, salamat po.
Ah, sige, salamat ho.
Salamat to tay.
Yeah, sige.
Salamat, tay.
Okay.
Pakita mo yun.
Kaya pwede magtanong po, saan po yung zone two?
Lagayan mo lang siya.
Oh, Santa Maria.
Zone two. Ba kilala nila si ano, Ma'am Ana?
Baka, kilala niyo po ba si Ana? Ana Sermonia?
Anas.
Doon pa ang sermon niya. Ano, yung balikbayan?
Hin- hindi po.
Hindi po. Ito po, yung...
Ito po siya. Ito po, kuya.
Ay, dyan ang, dyan oh.
Yan, zone three.
Taka dyan sa sumbre, sa loob.
Sa loob. Ah, sige. Salamat ha. Doon daw, zone three. Ah, ito. Tanda. Ah, sige, may kamukha.
Ma'am Ana.
Nay, pwede magtanong? Kilala po si, yun si Ana, Ma'am Ana?
Ana?
Opo.
Sermonia.
Ana,
Sermonia.
sermon niya doon, ang sermon niya.
Yung may mayoma ka. Dito ako ay.
Yung may mayuma?
Ay, dito. Papasok.
Dito?
Ah, ah.
Ah.
Yung nagpunta sa vlogger.
Oo.
Ayun.
Dito?
Kumusta na siya na?
Kumusta na siya, Nay?
Ewan ko po kung nandyan. Baka hindi kasya tong van niyo kasi nakahuyan dyan eh.
Sige. Pasukin natin, sige. Parking mo dyan. Maglakad tayo.
Lakarin namin, Nay. Lalakarin namin punta ron. Thank you.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, uh, ang Team Daddy Frankie ay nandito po ngayon sa bayan po ng Santa Maria, Binalonan. Kadahilanan mga kababayan, uh, gusto po namin na i-update sa inyo at gusto ko ring malaman kung tumupad nga ba sa usapan si Ma'am Annabel. Kung natatandaan nyo at kung sino man po nakakaalala kay Ma'am uh, Annabel na siyang nagpunta or nagtungo sa aking bahay at humingi ng tulong pinansyal at uh, natulungan natin kadahilanan sa sakit niya na mayuma. Uh, sabi niya po ay mapagpa-opera na siya nung nabigyan natin. Kaya gusto ko siyang kumustahin ngayon kung ano na ang lagay niya, kung siya ay napagpa-opera na ba. So mga kababayan, samahan niyo po ko ta ayon sa amin na pagtanungan ay dito daw po ang kanyang bahay sa gawing ito. Kaya samahan niyo po ako mga kababayan. Hello po. Magandang hapon. At tanghali pala. Hello po.
Malayo pa bahay nila, Nay?
Diyan man banda lang diyan.
Oo.
Malapit na po.
Wala ba multo dito, Nay?
<laughs> Wala naman.
Wala naman. Nakatakot eh, puro kawayan.
Ayun na nga sabi ko sa inyo, hindi pwede yung van eh.
Oh?
Hindi pwede papasok yung van.
Hindi makapasok ang sasakyan.
Oo.
Oo.
Yung mga motor lang, mga oho.
Ah, motor lang. Kumusta ang buhay-buhay dito, Nay?
Ayun pa rin, survival naman ang buhay. <laughs> Kumas Pili po.
Oh, ano pangalan ni Nanay? Nanay Pili.
Oho.
Oh, ilang taon po kayo, Nay?
Senior na po ako, sixty.
sixty na.
Oho.
Wow.
<giggles> Nag nagbi <laughs> Nagbibindor po ako ng gulay.
Hindi halata, Nay. Parang fifty-nine pa lang. Ah, vendor kayo. Ilan po anak niyo, Nay?
Gulay. Ay, may mga asawa na ho.
Ilan po?
Apat po.
Oo.
Nasa Cavite sila.
Ah, nasa Cavite.
Kasi may mga asawa na po sila. Kasama ko lang yung mister ko.
Ah, marami rin palang ano dito. Ang daming buko dito, Nay.
Hindi buko po 'yan.
An ay, hindi pala buko yan?
Yung parang gamot na parang suha na may
Oh, akala ko buko. Sabi ko, ang bababa ng buko ninyo dito. Kako sana.
Hindi ho.
Suha ba yan?
Hindi po, yung parang gamot yata 'yan.
Ah, parang gamot.
Mm. Sulok-sulukan diyan banda.
Kasulok-sulukan sila?
Diyan pa. Sana nandiyan siya, kaya naglalako yun ng suka din eh.
Naglalako siya ng suka.
Suka.
Ah. Tabi-tabi po. Pero maganda dito na yan, malamig.
Mm, ilog po kasi ito dati, eh, naging ano, naging ano na siya, yung wala ng tubig.
Ah, ilog dati, ngayon, hindi, wala nang tubig. Dati matubig to, parang sapa.
Matubig 'yan. 'Yan sapa dati.
Eh bakit natuyo na?
Eh, nalihis po yung tubig, nagpaganon lang yung agos ng tubig.
Naglihis.
Mm. Dito po.
Saan ang bahay niya, Nay?
Ayan.
Ito ang bahay niya?
Oo, yan. Ay, wala yatang tao.
Ito po, yung maliit?
Opo, ito po.
Ito?
Oho.
Yung may hollow blocks?
Ito po.
Ito?
Mm.
O yun?
Ayan.
Yan.
Mm.
Oo.
Wala yatang tao.
Sino kasama dyan nakatira dyan, Nay?
Silang mag-asawa. Baka nasa kalsada yung biyenan, sakay tayo baka walang tao.
Oo.
Nabel! Nabel! Wala bang tao?
Dito talaga sila nakatira?
Nabel! Opo, dito. Nabel! Naku, walang tao, Daddy Frankie.
Ay, sayang.
Pero dito may mga magbiyenan niya diyan banda.
Mm. Pero hindi, si Ma'am Annabel ang kailangan namin makausap for now.
Tingnan natin diyan, baka nandiyan sa mga biyenan.
Ah, sige po, dito lang kami, Nay.
Baka may aso ah.
Patawag kung nandyan. Ayan mga kababayan. Salamat sa Panginoon na tonton natin ang uh, bahay ni Ma'am Annabel. At uh, sana nandito siya.
Ang daming mangga oh. No? Natumba siguro. No? Ha? Ah, yung ano, pagpapatumba nila, na disgrasya yung ano. Ang daming mangga tsaka kay Mito. Kalabaw pa naman yung mangga oh. Sayang, ang daming mangga mga kababayan. Wala ba silang aso dito? Pasok ako, tao po. Ang daming mangga eh. Tao po. Baka natutulog. Tao po. Ay, wala. Oo nga mga kababayan. Tama yung sinabi ni Ma'am Annabel. Sabi niya sa akin mga kababayan, kung makita mo lang yung bahay ko, Daddy Frankie, tagpi-tagpi lang sabi niya. Makita niyo naman, oh, puro sako. Kaya lang, sayang mga kababayan. Wala daw siya at nagtitinda daw siya ng suka. Bakit ang daming mangga ni Nanay Annabel? Ang sarap. May bagoong sama. No? Ay! Gutom na ako. Hindi pa ako nag-lunch mga kababayan.
Hindi ko po alam, nag-iikot-ikot po sila eh.
Wala daw sila?
Sabi nung putak
What time babalik po?
ay hindi ko po alam. Baka tanong na.
Hmm?
Ah, pwede i-text niyo.
Kasi galing pa kami ng, galing kami ng Makati.
Dalawang kay, hinga akong mangga sa labaw, lalaway ako.
Oh.
Ilaw.
Ah, ah, gusto mo kumain mangga hilaw?
Oo. Gusto ko yun eh. Masarap eh.
Oh, oh, sige, kuha ka isa doon. Kakainin mo yan?
Oo.
Oh, sige, ubusin mo.
Matamis lang.
Gusto mo sausawan?
Ano to?
Bagoong.
Walang laman eh.
Meron. Oh, ayan, tuluan mo na lang ng bagoong.
Huwag yan. Pa- pa- panis na yan eh.
Apa, marunong ka rin pala tumingin ng panis. Asin na lang, teka, kuha ko asin. Eh kasi kahit wala tayo sa bahay, puro kain pa rin nasa isip mo eh. Asipin mo ba naman, hindi natin bahay to. Nihintay lang natin yung may-ari ng bahay.
Yung tatay, <laughs> may-ari yung bahay.
Oh, oh, ito, asin. Oh, dito lagay. Ay, patay tayo dyan, bandam. Sige. Bahala ka sa buhay mo. Pawis na pawis ka na.
Oh. Bana, Badong. Sinsya na kayo mga kababayan, dinadayo talaga namin yan si Bandam. Pero andito kami sa bahay ni Ma'am Annabel. Hinihintay namin siya. Eh, nakita ni Bandam yung mangga ni Ma'am Annabel. Kaya pasensya ka na, Ma'am Annabel. Nakursonadahan ni Kuya Bandam yung mangga mo. Kalabaw daw. Kalabaw ba yan?
Hmm, kalabaw.
Masarap?
Isa.
Hindi maasim? Masarap.
Hmm.
Hmm, ganyan yata talaga kayong mga mayayaman, no? Makakita lang ng mangga eh.
Saan?
Ikaw?
Ah, uh, Pasoya, ang dami mangga pasoya eh. Ang dami.
Ang dami mangga. O sige, kain ka na.
Mga mangga kalabaw.
Maagawan ka ni Kuya Jesse. Ako nangangasim eh. <laughs> Sige nga, tignan ko nga kung maubos mo yan, bigyan kita five hundred. O, tignan natin. Hmm. Ako naaasiman eh. Oh, putya, tumutunog-tunog pa. <laughs> Ako naglalaway. Kain na lang ako asin. <laughs> Oh, wag sobrang asin ha, baka magka-diabetic ka.
Yung ko.
Oo, pag sobrang asin.
Pati balat, kainin mo na. Pati balat, kainin mo na.
Sus, ang gala talaga tong Bandam na to mga kababayan, hindi maasiman, no? Oo. Mani ba? Ah, kaya pala sarap na sarap.
Kainin mo na pati balat. Pati balat, kainin mo na.
Tumutunog-tunog pa mga kababayan eh. Wow. Oy, oy. Oh, sige, okay, huwag mo na pulutin yun. Sabagay, maasim yan mga kababayan, diet yan. Kasi pinapakain kong rice sa kanya, isa-isa lang, eh, trip niya mangga, okay lang yan, prutas naman.
Lapit na bandang, lapit na maubo.
Matamis. Masarap, Bandam?
Masarap.
Masarap. <laughs> Kawawa naman yung buto ng mangga sa'yo, Bandam. Hindi natutubo yan. Bangas-bangas na pati buto eh. Hmm. Pikit-pikit pa yan, ha. Nguyain mo maigi para hindi mahirapan yung tummy mo maggiling. Sarap. Hindi ka naasiman. <laughs> Mm. Mm. Mm.
Kulay green po sa taas. Oh.
Sarap, pusang gala talaga. <laughs>
Yung kulay green po sa taas.
Wow, ubos na. Oh, galing ah. Oh, asin konti.
Pwede ko, naman dan.
<laughs>
Hmm. Inubos ko eh.
Inubos mo.
Hmm.
Premium mo.
Hmm.
Ha? Sanggala. Marunong nga magbilang. Oh, bilangin mo. One.
Isang daan, dalawang daan, three hundred, apat one hundred, isang daan, limang daan.
Yun, very good. Natuto na siya. Yung, yung itinuro namin sa kanya mga kababayan, from one to five pa lang. Pero hindi namin sinasadya itong pagkakataon na to. Nakita niya kasi yung mangga. Ewan ko dito, nangasim bigla. Hindi ako maniniwala kasi na, hindi ako naniniwala na kaya niyang ubusin yun mga kababayan kasi katatapos lang namin kumain. Masarap?
Masarap.
Isa pa?
Hindi pwede, lulugo yung may-ari.
Ah, malulugi yung may-ari. So tama na isa.
Tama isa.
Okay, oh, sige. Oh, salamat ka muna. Kay Mama Annabel, wait lang.
Salamat.
Oh, magsalamat ka. <laughs> Oh, magsalamat ka muna.
Ah, salamat, ah, Annabel. Ah, na, umain ng mangga dito.
Kinain ko yung mangga mo dito. Hindi nagpaalam.
Hindi na paalam. Sunod. Ah, ah, tirap ako. Lalaban kami, yung mais, yung mais, lalagyan ng timba. Napuno yung mais, sa akin yung limandaan.
Oh.
Tanan, ti tirap, hindi tayo mananalo tayo. Tas, oh, ako, ako, ako rin mananalo.
Ikaw mananalo.
Oh.
Oh, so ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. God bless po.